Sa RW 95.1 FM.
Philippine Standard Time, 50 minutes past the 4 o'clock. Napakabilis ng oras natin. Kayo nakatutok pa rin sa RW 95.1 FM dito sa ating programa Ang Paglalahad 2025. Kasamang inyong lingkod, Alex at Paulo Gee. Santos, ang senior producer ng CLTV 36.
Ayun.
And yes, kasama pa rin natin ang ating panauhin ngayong hapon, Mr. Andy Lacson, ang mayoral aspirant ng Concepcion Tarlac. Okay, narito na tayo sa exciting part. Sabi nga nila, kaya wag na nating patagalin pa. Mayor, ready na po ba kayo?
Ready na po.
Gina, Gina! G! Amo kanta.
Okay.
Gina, Gina po ba?
Gina, Gina.
<laughs> Okay, sige. Mabilis ang tanong lang po ito and pwede lang po kayong sumagot ng yes or no. Wala pong explanation ang kailangan dito.
Mabigat ito.
Oh. <laughs> Ready na po ba?
Okay.
Aro, aro, ni
Okay.
Ready na po.
Miramanul kaya katamo. Oh.
Let's get it on. Kung manalo kayo, ipapakita nyo ba sa publiko ang breakdown ng annual budget ng bayan? Yes or no?
Yes, definitely.
Pabor po ba kayo sa reinstatement ng death penalty para sa heinous crimes?
No?
Tatanggalin niyo po ba ang mga tiwaling opisyal sa lokal na pamahalaan kung may ebidensya ng katiwalian?
Yes po.
Naniniwala ba kayo na may mga opisyal sa Concepcion na may kaugnayan sa ilegal na droga?
Yes.
Pabor ba kayo sa mas mabigat na parusa para sa mga nahuhuling sangkot sa ilegal na droga?
Yes po.
Kung mapatunayang may katiwalian sa inyong administrasyon, bababa ba kayo sa pwesto?
Yes po.
Okay. Eto naman, mabilisan lang din ito. Fast talk. Mas lighter na to, Mayor. May chill nyo na po ng konti. <laughs> Okay. Indoor or outdoor person? Indoor or outdoor? Mas bet ninyo.
Indoor po ako.
Indoor. More time or more money?
More time.
Okay. Walang wifi o walang aircon? <laughs>
<laughs> Can I answer both? <laughs>
Isa lang.
Okay.
Walang wifi o walang aircon?
Aircon na lang siguro. Mainit ngayon.
<laughs> Okay.
Nakikiliti si Mayor sa tanong ni DJ Alex. Kahit ako, wala akong masagot dun eh.
<laughs> Oldies o today's music?
Oh.
<laughs> Oldies ako.
Oldies tayo.
Yeah.
Dancing or singing?
Singing.
Sample naman dyan.
<laughs>
<laughs> Hindi, mamaya na yan. O yan, pasta o crispy pata daw.
Mamaya po yan. Sige. Ah, crispy pata.
Crispy pata. Hot or smart?
Ah, smart.
Talaga?
Yes, ma'am.
<laughs> Okay.
I'm true with that.
Mountain climbing or swimming?
I'm mountain climbing.
Mountain climbing. A good listener or good speaker?
I think I'm a good listener.
Okay. Lights on or lights off?
Lights on.
<laughs> Okay. Mabilis o sigurado?
Sigurado.
Okay. Barkada o pamilya?
Pamilya.
Trabaho o bakasyon?
Trabaho.
Kape o gatas?
Kape.
Unang proyekto po, kalsada o eskwelahan?
Eskwelahan.
Curfew para sa kabataan, oo or hindi?
Oo.
Tatlong salita na naglalarawan po sa inyo bilang isang leader, Mayor.
Porsigido, progresibo, at agresibo.
Agresibo. <laughs> Gusto ko yan. Okay. Mensahe po ninyo sa mga kabataan o kababayan ninyo sa Concepcion, Tarlac.
Sa mga kababayan po, is particularly sa mga kabataan sa Concepcion, I invite you to be aware of the issues, especially this upcoming election. Kayo ang majority ng mga botante sa hindi lang sa ating bayan kundi sa buong bansa. Make your voices be heard. Maging involved sa mga lahat ng usapin sa politika because minsan hindi nyo pinapansin ito, pero yung mga leaders na mae-elect at iboboto, yun ang gagawa ng direksyon ng buhay ninyo. You have to be very aware of that. Kaya dapat maging magaling sa pagpili, hindi lang sa pagpili kundi sa pag-assess kung sino yung mga karapat-dapat na maging leader sa ating bayan, sa ating bansa. Sana po yun ang gawin nyo dahil kayo ang pwedeng mag-start talaga ng pagbabago.
Okay, Paulo G, baka meron ka pang pahabol na gigil na message dyan.
Oo.
<laughs> Yeah, gusto mo mag-fast
Yung mga
Sige, Sir Paulo.
talk?
nakikinig sa atin talagang naaaliw dito sa ating programa, ano? Si Dr. Hilario James, ayun, oo, habang nagda-drive daw, willing-willing daw dito sa ating pong talk show, mga kaibigan. At doon ho sa mga followers ho namin sa Concepcion Tarlac, shoutout muna po kang Mayor Noel Villanueva, ing kang BFF.
Mayor, kamusta kayo po?
And once upon a time, talaga naman po ang kanila hong samahan, ayun, naikukwento din naman ni Mayor kung gaano kabuti yung inyong relasyon once upon a time, ano? At eto, yung mga nagtatanong sa atin sa social media, Mituloy ya wari itang debate? Ara? <laughs> Nanu milyari? Ngara?
Panayan ku la mu pu, actually.
Pananayan mu na.
Siyempre pu, iling makalukluk. We're ready for it. <laughs> I-set ya mu pu. Pero siguro dapat parehas. Sabihin na on an impartial venue at ating moderator siguro na gawa.
At pablasa ining itong programang ito, Paglalahad, may mga pagkakataon na hindi namin naitatanong lahat, ano, yung mga isyung lokal. Ikaw, dito sa ating upuan ngayon, ano yung gusto mong maiangat sa lahat ng mga local issue, ano, diyan sa Concepcion? Ano yung gusto mong maiangat na pag-usapan at doon ang panimbangan ng mga botante ng Concepcion sa inyong dalawa ni Mayor Noel Villanueva?
Iangat po siguro yung kultura ng pagtingin sa eleksyon na progresibo, na dapat hindi yung dating ginagawa ng mga traditional na mga politiko. We have to raise the level of awareness of the voters. Whom to vote, who to vote. Yun ang very key. Dahil lahat naman maganda yung programa eh. Lahat naman may mga plataporma, di ba? Pero tignan kung sino yung karapat-dapat at sino yung dapat.
May comment lang sa ano, actually, ang dami nating comments, ano, hindi lang natin mabasa lahat.
Okay.
Ito, from Mr. Boy Santiago, number one ya dapat priority keng metung a balen ing education at yang susi na ning kakaluluan, ustung ating meyaring metung a anak.
Ayun ya. Suglung kaya mu, e naman ketang tipong pinapalalim yung kwento diyan sa Concepcion, eh, no? Pero ikaw, paano mo tinitignan yung mabuting pangungobyerno? Kasi may mga barometro tayo, si DILG, ito, sinasabi pagka pumasok ka sa SGLG, ano, eh, buri sabihin, miraras ka ketang kay tagumpe na nitang ustung pamangobyerno. Ika, makananu mu lalawen itang, nung pisasabian tamu itang kay good governance?
Eh, aku pa ku pu sasabihin na alang kwenta ing development at programa nung ding tau manuknangan king metung a balen maranup la. Buri sabihin ing kabiayan. If you want to uplift the town, you must also uplift the lives of the people. And that is your mission. That is the key of being a very effective leader. It does not comprise all the projects, mga establishments na ginagawa mo. But we are people-based. And the greatest resource that we have is our people. Doon tayo dapat nakafocus.
Alright. Maraming maraming salamat po sa inyo. May gusto po kayong batiin?
Binabati ko po yung pamilya ko, <laughs> siyempre, yung asawa ko, yung mga anak ko, and ang aking mga kababayan sa Concepcion.
Dakal pong dakal salamat kaya kayong lugod at patuloy na suporta kaya katamo. Maging detang na ganang kayabangan po kayo, both who support us and those <laughs> who bash at saka yung mga hindi sumusuporta sa amin. Alam ko nakaantabay kayo. Huwag kayong mag-alala.
<laughs>
Nakakatulong naman ako sa inyo kahit papaano kasi at least kumikita kayo dahil sa akin, di ba? <laughs> Kung wala ako, wala kayong kita, di ba? E di, yun lang.
Easy. <laughs>
Habak na!
<laughs> Oo, habak na ba rin?
Okay. Alright. Atin pong nakapanayam live dito sa studio ang mayoral aspirant ng Concepcion Tarlac, Mr. Andy Lacson. Muli, maraming salamat po sa inyong oras. And Paulo G, thank you so much for being with us. Bukas, ay hindi, bukas may plataforma tayo.
Yeah.
Okay, so Thursday ulit.
Si Madam Sonia naman doon ang sasalang, nakasalang.
Abangan po ninyo ang ating paglalahad 2025. Okay, tandaan, ang pagboto ay hindi lang isang karapatan, kundi isang tungkulin natin bilang mamamayan. Nakasalalay dito ang kinabukasan ng ating bansa at ng susunod na henerasyon ng Pilipino. Maging mapagmatsyag, maging matalino at higit sa lahat, ipakita natin ang tunay na diwa ng pagmamahal sa bayan ngayong election 2025. Alright, and
Habak na balen!
Abak na kaya Paulo G. Ako po si DJ Alex. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsuporta at sana'y patuloy nating ipaglaban ang isang mas maunlad at mas matatag na Pilipinas. Abangan muli ang ating programa sa Huwebes, March 13, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon dito sa RW 95.1 FM na sabayang mapapanood live sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook page ng Punto, Central Luzon, Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM.
Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM.
Ang mga kuro-kuro na inyong napakinggan ay tanging opinyon po lamang ng mga panauhing tagapagsalita at hindi sa pamunuan ng himpilang ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Namamayagpag.